Alright mga idol, may papakita lang ako sa inyo na natapos na natin yung build, no. So ito mga idol is ano lang to, uh, small setup lang to kung tawagin. No, so papakita ko na lang sa inyo yung natapos natin. So ito yon mga idol, itong unit na yan, no. So bakit siya malaki yung space dito, no? So ito kasing unit na to mga idol is naka-ready for upgrade ng Samdon, no. So kikita niyo yung Samdon na yan. Ayan. So same size siya ng kahoy, no, kasi si customer is may planong mag-upgrade ng Sundome. So ang inavail niya muna mga idol is pangsamantala is itong gantong klaseng build na uh, small setup, no. So dito sa small setup mga idol, meron naman tayong solar charger dito na sixty ampere. Ang kaya po nitong solar charger na to mga idol is hanggang seven hundred twenty watts sa twelve volts, no. So yun po yung kayang panel nun. Then one thousand watts yung peak power, tapos merong five hundred watts na continuous output. So ibig sabihin nun mga idol, five hundred watts yung magagamit mo or may kakabit mo dito, no. So hanggang five hundred watts. Tapos mga idol, meron tayong automatic transfer switch na kung saan pagka nalobat si battery mo, no, so hindi may interrupt to. Lilipat lang po ito papunta dito sa kuryente. So ito po yung saksakan niya mga idol, no. Kailangan nyo lang tong ikabit sa kuryente nyo, no. So ito rin dito sa part na to, meron naman tong twelve volts na output, no. Para kung meron kang ilaw na mga twelve volts, yan, pwedeng pwede yan dito. So ito mga idol, yan, simpleng simple lang. So lalagyan lang natin ng load, may nakakabit na. So yun yung electric fan, pa-power on na lang natin. Number three agad, no. Tapos merong ilaw, lalagyan natin ng ilaw, L E D, yun, no. So yung konsumo niya mga idol, thirty watts, no. So sa number three, tapos merong L E D light na naka number two yung L E D light. So pag pinaikot natin, dumadagdag ba? Ah, hindi siya. Ayun, dumagdag ng isa kasi kumukonsumo yung motor, no. So yun mga idol, no. So itong unit na to is working na to. Okay na okay na tong unit na to. So kung may plano kayo magpagawa ng ganitong klase, no, so P M nyo na lang ako mga idol. Is made to order po ito, no. Tapos twelve volts yung build. So pwede rin twenty-four volts kung gusto nyo ng twenty-four volts, no. So ang may-ari nito is taga Las Piñas lang. Meron nga pala itong kasamang battery saka tatlong solar panel na tag two hundred watts na bifacial mga idol. So abangan nyo na lang yung next video nito si, kasi tetestingin to, no? Tetestingin namin to sa labas. Papakita ko sa may-ari kung paano ba gamitin to, no. So dito na dito naman sa setup na to mga idol, nandito po yung breaker ng uh, solar panel, no? Tapos battery yan. Ganyan lang po kasimple yan mga idol. So positive, negative, positive, negative. Then yun na, okay na po yun. Tapos pagdating dito sa solar charger natin, yung max charging niya fourteen point six, tapos magre-reconnect siya ng twelve point eight, tapos magka-cut off siya ng twelve volts. Ito, no? Tapos yung battery mga idol, uh, LiPo four na one hundred A H. So yun lang mga idol, P M nyo na lang ako mga idol, no?